Yan mga guys, nandito tayo ngayon sa Manila Bay. Ito yung mga sa ating simbolo sa ating panganakan sa ating Panginoon. Ayan oh. Ayan mga guys, dito tayo naglalakad-lakad tayo dito. Ayan, ang dami pala dito ngayon ng mga tawag dito yung mga yate. Ayan. Ayan. Doon sa kabila guys, nandito tayo sa malapit tayo sa pastry. Nandito. Manila Bay pa rin ito mga guys. Ayan. Ito yung view ngayon. Napakaganda. Kaya lang mababaw ang tubig ngayon. Ayan. Dito tayo maggala-gala ngayon. Ayan. Ayan yung Go Navy. Ang dami mga yate ngayon, oh. Ayan. Shout out sa ating kaibigan kay Papa Rex TV, kay Buknoy Palaboy. Ayan, shout out sa kanila, sa aking mga kaibigan. Yan mga guys, napakagandang mamasyal dito, napakalinis. Dito tayo sa tawag dito sa pansang Manila Bay. Yan sa mga yate. Yan yung kabila lang yan guys, ang pastry na yan. Yan, dito tayo. Gala-gala muna tayo. Yan, ang ganda ng pasyalan. Napakaganda. Dito guys, makikita nyo rito kung nandito pa rin yung mga ibon na lumalapit sa tao pagka binibigyan ng pagkain. Ayan. Mga guys, ito napakalinis dito, napakaganda oh. Ang ganda ng view. Ayan. Sobrang ganda. Ayan, meron namimingwit dito. Ito yung kwansang Manila Bay. Dito, sa likuran lang yung mga guys, yan ang pastry. Ngayon, maglalakad tayo dito para papunta tayo doon. Wala kasi yung mga ibon dito mga guys na bumababa dito. Ayun sila oh. Ayun oh.
Ayun, yan, ayan siya. Marami sila rito mga guys, kaya lang isa lang nakita natin dito eh. Mabait sa tao. Kaya lang hindi pwede hawakan. Siyempre, alam mo naman na, ito pa yung isa. Ayan oh. Mabait sa tao ito mga guys, ayan. Ayan yung mga ibon. Nakaabang lang sila. Ang dami pala nandun sa kabilang iba. Ayan, nakatingin sa atin oh. <laughs> Ayan, nakatingin. Ah, akala siguro may pagkain. Oh, ayan oh. Ayan. Ngayon, dito naman tayo, maggala-gala naman tayo, maglakad-lakad naman tayo dito. Ayan. Yung mga ating mga kababayan dito, nagre-relax. Ayan po yung mga ibon, oh. Ayan, oh. Ang dami pala sila rito. Yun. Mababait yan mga guys. Bumababa yan pag may pagkain. Ayan, nandito na tayo. Sa Plaza Plaza. Ayan. Ayan, may mga naglalaro dito. Ayan, sa kansang volleyball. Kaya mga dito tayo na guys sa Cultural Center. Ayan, nandito tayo sa harapan yan. Ayan, ayan lang yung Cultural Center. Yung maraming sasakyan dyan. Kaya hindi na natin pinakita yan dyan. Kasi yung maraming tao, napakalakas ang music dyan. Kaya hindi na tayo lumapit doon. Ngayon, dito lang tayo, maggala-gala naman tayo dito. Papunta tayo sa Phase 3. Ayan. Napakagandang view rito mga guys. Ayan, ganito kaganda ang lugar sa Manila Bay. Ayan. Bansang Maynila.
Ayan, maglakad-lakad naman tayo dito. Kasi papunta tayo doon sa phase 3. At pagdating natin doon sa phase 3, ikot-ikot lang tayo konti at uwi na naman. Ayan mga guys, ang sarap maglakad dito. Oh. Ayan oh. Kita niyo na yung mga dinadaanan natin dito. Makahoy, ayan oh. Napakagandang daanan. Malamig. Ayan, si Santa Claus. Ayan, Santa Claus mga guys. Oh, ayan. Kaya mga guys, oh, nandito na tayo sa phase 3, dito sa Pansang Water Treatment. Ay, yung nagsasala rito sa mga dumi na tubig bago ilabas sa dagat. Dito, dumadaan tayo dito sa water treatment. Ayan. Ayan, nandito na tayo sa phase 3. Medyo maambon. Tuwing hapon naman talaga guys, umuulan. Ayan. Sarap maglakad dito, ayan oh. Taas ng building. Grabe. Sobrang taas. Ayan. Ayan yung mga yate. Napakarami. Yan, nandito na tayo sa Quirino Avenue. Ayan. Ayan. Medyo traffic din dito.
Yan mga guys, so ayan yung mga yate at yung mga bangka na nangingisda. Ayan sila. At merong naliligo dito, mga bata. Ayan. Ayan ang Roxas Boulevard. Mga traffic. At wala na mga basura rito mga guys. Okay guys, putulin ko na to. Tayo, ako'y uwi na. May pasok pa ako. Maraming salamat sa lahat ng mga subscriber ko, mga viewers ko. Maraming salamat sa inyo at Merry Christmas sa inyo. Hanggang dito lang muna. Bye bye!